Para po sa kaalaman ng mga kababayan po natin na nasa Gitnang Silangan. Okay, dapat niyo pong malaman itong live na ito para po makapag-ingat doon sa mga inaakala ninyo na hindi problema, pero problema pala. May tumawag po sa akin. Hindi ko na po babanggitin ang pangalan ng tumawag sa akin, pero kilala rin po itong tumutulong sa mga OFWs. At siya po ay nagtanong sa akin, nagpatulong, okay, dahil po sa isang insidente. Isang insidente po. Ano po yung insidente? Meron po tayong kabayan, okay, kabayan, babae, na nagpa-picture. Okay lang, walang problema po yung nagpa-picture, nakatabi po sa camel, okay, wala pong problema yon. Ang problema po, naka-short siya at ang masakit dito, nakasuot po siya ng gutra. Alam niyo po ba ibig sabihin ng gutra? Yung gutra po ay yun pong kulay pula na sinusuot po ng mga kapatid nating Muslim, yung mga Arab nationals. Yung merong turban po, yung merong po kulay bilog dito. Nakatawag pansin po yun sa mga sensitibong tao at pinahanap ngayon itong si kabayan. Kung sino po itong kabayan po na ito na nakasuot po nitong picture na ito na suot ng gutra. Yan po ang isang masakit na katotohanan. Ngayon, hindi po, ginawa, binigay po sa akin yung Facebook account nung worker na yon at minessage ko na, hindi pa siya nagsi-seen. Delikado po yun. Nako, galit na galit po. Gamit na galit po yung nakakita, no, dahil ang mismo nagpapahanap ay otoridad. Isipin nyo rin po, may mga tao pong sensitibo sa mga litrato at nakita po yung picture ni kabayan na nakasuot po ng gutra, yung kulay pula. Meron ba tayo dyan, Nora? Alam ko meron dyan, di ba? Nakita mo? O, parang alam ko nandiyan dyan eh. Ngayon, hinahanap po si ate, hinahanap si worker. Nag-concern po yung OFW dahil tumawag sa kanila mismo yung otoridad para hanapin kung nasaan.
Pero,
Okay. Ayan. Ganito po yon, yung gutra. Kaya lang kulay pula. Kulay pula po na ganito. Di ba ito po ay ginagamit ito sa Gitnang Silangan ng mga Arab national, yung isusuot po sa ulo ito. Ayan. Igaganyan po yan sa ulo at meron pong turban dito. Ayan. Ganyan po. Kulay pula po yun.
Meron po nakatawag po ng pansin at ngayon po hinahanap po yung babae. Kaya, Diyos ko, kawawa. Atin, mga ate naman, ano mga kuya. Okay sa atin, walang problema ito eh. Just simple picture. Okay, simple litrato ito. Okay, ito, simple lang ito. Pero sa kanila, nakasuot yung babae at naka-short. At kitang-kita yung maputi na legs. Nakaganyan siya. Ganyan ba? Ano ba yan? Paano ba yan lang? Ayan, nakaganyan siya, nakaganyan. Nakaganyan po, nakaganyan. Nakaganyan po siya. Suot-suot niya po ito. Kulay pula. Tapos naka-short siya. Yung short po niya, ay, hindi ko po pwedeng ipakita sa inyo. Yung short po niya ay napakaikli. At nandoon po siya sa camel. Na sasakay, aktong sasakay siya sa camel. Diyos ko naman kayo. Bakit nyo naman ginagawa yun? Matuto po kayong maging sensitibo dahil alam nyo po, napakadelikado po nung ganoon. Hinahanap po siya ngayon. Nag-message na po ako sa kanya. I hope mabasa po niya yung aking message na yon. Hindi po ako nagbibiro. Tinawag po sa atin yan ng isa sa mga concerned OFWs na pinahanap po ang babae na nakasuot po ng short, na nakasuot po nito, gutra. Sa atin, walang problema po yan. Pero napaka-sensitive po sa ibang bansa, lalo na po't meron po nakakita na ibang lahi at otoridad pa. Ano ba naman kayo? Napakahirap naman ninyong anuhan. Hindi nyo ba iniisip po yung ganung sitwasyon? Sa atin, baliwala po yun. Pero paano po sa ibang lahi? Napaka-sensitive po nun sa kanila. Respeto po, respeto. Kahit na po sabihin nyo maluwag na po ang Saudi Arabia at ibang bansa, still, may conservative pa din po mga ibang lahi doon, mga sponsors po. At yun nga po, nakita nga po. Okay lang pong gawin ninyo yun, pero may respeto po kayo. Dapat respetuhin niyo po yung mga ganun nangyayari. Di kayo po mapapahamak po dyan. Okay? Mag-ingat po kayo. Respeto naman po tayo sa host country. Okay? Very sensitive po ang Middle East when it comes sa kanilang mga kasuotan.
Suot-suot, walang masama magsuot nito dahil tayo pa. Ako nga po, meron ako nito, oh. Ayan, oh. Meron po ako nito. Pero kay babae, suot po ito. Nakaganyan siya. Nakaganyan. Nakaganyan. At nakaganyan siya. Okay? Ganyan siya. Nakaganyan siya. Tapos, naka-short. At nandoon po sa disyerto ata ito. Parang sasakay ng camel. Tandaan ninyo, respeto po sa bansang kinaroroonan ninyo kung ano po yung kanilang custom, kanilang tradisyon, kanilang batas, kanilang paniniwala. We have to respect. Maswerte na nga tayo dahil naabutan natin na nagluwag na ang Saudi Arabia at ibang bansa, pwede nang walang abaya. Pero yung iba, parang nilulubos-lubos na ata, naka-short ka sa disyerto. Naka-short na puti, na maikli. Kulang na lang maging pekpek short. Please, pakiusap po sa inyo. Nakikiusap ako sa inyo, irespeto po natin ang bansang kinaroroonan natin. Respect begets respect. Oh. Respeto ang kailangan natin dito, ha? Naintindihan ninyo, respeto. Pag kayo nagka-problema, iiyak-iyak kayo tapos hihingi kayo ng tulong sa ating gobyerno. Pag hindi kayo tulungan, ibabash niyo yung gobyerno. Respect begets respect. Huwag po ninyong sasabihin kasi hindi ko alam. Ignorance excuses no one. Hindi po excuse ang maging ignorante. Kasi tandaan mo, pag nasa Saudi ka, nasa Qatar ka, o kahit saang bansa ka sa gitnang silangan, dapat inaalam mo maigi kung ano ang batas ng bansang pinupuntahan mo para ma-aware ka, para makapag-ingat ka, at para hindi ka mapahamak. Okay? Yun lang po ang akin pong nais na iparating sa inyo. Ito po si Ka Bong. Ang OWWA po ay naririto palagi. Nakatutok po sa inyo. Agresibo po kami ngayon sa OWWA para po tumulong sa mga kababayan po natin. At ang kaagapay ng bawat OFW, ang Advocates po group na aking pinanggalingan, ay kasama po natin dito sa ating adbokasiya. Kaya isang magandang araw po sa inyong lahat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.